Ben Tulfo Unfiltered.
Eto ho, pag-uusapan ho natin, ano? May mga law experts na nangangamba ho at sila ho'y eh, nagkakaroon ho ng sinasabing pag-aalinlangan dito ho sa pagkalas ho ng ating bansa sa pamamagitan ng desisyon ho ni President Digong pagkalas ho sa International Criminal Court o I C C. Sabi ho nila na sa nangyari na to, abay kawawa raw ang mga Pinoy kasi kapag nangyari itong sinasabi nilang pinangangambahan nila na sila mismong gumagawa ng sariling halimaw, mga abogado pa naman kayo, ewan natin kung abogago na kayo o abogado. Ang sinasabi nila, wala na raw matatakbuhan ng mga Pinoy kung sakaling magkaroon ng sinasabing problema sa hudikatura ho natin, yung sistema, judicial system fails. Doon agad negatibo ng kanilang mga utak. Kaya naman kung anong mga sinasabi, puro negatibo. Kumbaga, lalasunin ka, bibigyan ka na walang katiyakan, magkaroon ng kalituhan ang mga mga Pilipino. Kaya, kaya kayo mga kuminsan mga abogado kayo, iba sa inyo mga abogago eh. Ewan natin kung kagaguhan ang inyong mga sinasabi at inyong kagaguhan ay pinakakalat ninyo para magkaroon ng kalituhan at walang katiyakan ito mga Pilipino na madudunong na ngayon. Mga, mga eksperto pa naman kayo, siguro sa inyo, pagiging eksperto ninyo, galing kayo sa akademya, o di naman kaya, mga lawyer kayo na dilawan, ang, pang, ang sistema ninyo, eh, uh, magkaroon ho ng sinasabing eh, pangamba, kapareho ninyo. Kayo mga nangangamba at natatakot na kapag medyo nagkaroon ng judicial system failure, or nag, then if it that, if that happens, para yung sinasabi, magkakaroon tayo ng constitutional crisis. Matatalino na ho mga Pilipino ngayon, mga abogado, eh, abogado kayo. Makinig kayo eh. Yung inyong mga takot na yan, ewan natin. Kung yung mga takot ninyong pangamba na parang ala nang, wala nang matatakbuhan ng mga Pinoy natin. Sos Mariosep, ilang presidente na bang, ilang presidente na bang natanggal? Eh, panghuli, etong si Joseph Estrada. Hindi ho ba? Eh sa bagay, ng panahon ni Ferdinand Marcos, ala pang I C C noon. Ewan natin kung buhay pa sila noon. Pero yung I C C ho tayo, sinasabi yung nineteen ninety-nine, nineteen ninety-eight, eh, nangyari yan. Na, na, nakatulong ba yung International Criminal Court? Hindi. Nanonood lang sila. Hinayaan nila. In fact, sabi nga ng iba, oo, natuto tayo. Oo, people power, yellow, yellow. Anong nangyari sa yellow ngayon? Na, nalusaw, naging puti. O ngayon, kayo rin yung mga dilawang mga lawyer na mga putok sa buhong, kumbaga, ewan natin kung kabobohan ninyo yan o kagaguhan lang ninyo, gusto niyo lang gaguhin yung mga taong bayan, kung kaya't ang inyong mga sinasabi na alam basihan, hindi pa dumarating, abay, ginagawa niyo ng parang totoo. Siguro ganun kayo mag-isip.
Kung ang gusto ninyo, bigyan ng walang katiyakan takot yung taong bayan na para bang I C C, napakalaking bagay, itong International Criminal Court, eh para bang ito yung kumbaga International Court na ayaw ng tatakbuhan. Mga bossing, maraming mga leaders dito. Gumagana yung ating hudikatura. Gumagana yung ehekutibo natin. Gumagana yung legislatura natin. Gumagana rin pati yung fourth estate ang media. Ba't kayo natatakot? Siguro natatakot kayo dahil talagang tinanggalan na kayo ng inyong sandatang illegal, illegal weapon. Si Digong mismo nagtanggal yan kasi ginagamit yung I C C. Itong paggamit niyo sa I C C, akala ninyo mauuto nyo yung inyong tirador ng bayan, si Sabio, notaryo publiko at yung asong ulol na si Sonny, yun ang inyong tirador. Ito naman si Vice President V P, <laughs> nagbibigay siya ng sinasabing pag-aalinlangan, advice na kung maaari, wag daw ipairal yung sinasabing emosyon at galit ni Digong at baka naman kung maaari, pag-isipan naman maigi na wag kumalas sa I C C. Kasi kayo nakikinabang, ginagamit niyong sandata. Yung sandata na, kumbaga, ang gusto ninyo, kung ito ang sandata ninyo na pumupunta kayo ron, humihingi kayo ng tulong, pinahihiya ang bansang Pilipinas, nilagay niyo sa sentro ng kahiyaan, kaya ganyan.
Ben Tulfo Unfiltered.